What's up mga idol? Sa video na to ay magawa tayo ng cellphone na nabasa lang. So ano po ba ang maging issue kapag nababasa ang mga cellphone at paano ito ginagawa? Ayan, gawin po natin ngayon step by step. Ayan mga idol, kung napapansin nyo po, yung pinaka-camera niya namuti na po siya. So five hours na po itong nabasa mga idol. So hindi ko ito naayos agad kasi may lakad po ako nito at iniwan po ito ng may-ari dahil gusto niyang maayos kaagad. So umabot po ito ng five hours bago ko nagawa. So ayun mga idol, kasi so nasa lakaran po ako at pag uwi ko ay saka ko po siya ginawa. Kaya umabot po siya ng limang oras. So ano po ba ang posibleng mangyari sa loob kapag nababasa ito at paano rin ginagawa? Ayun mga idol, una buksan muna natin. So kung napapansin niyo mga idol, grabe nagkalat po talaga ang tubig niya sa loob. Ayan, marami pa po talagang na-stock na tubig at dapat kapag nababasa ang inyong cellphone mga lods, so dapat ipagawa niyo kaagad. So yun po, yun po yung mga best tips natin mga lods. So ayan, buksan natin, tanggalin natin yung screw at mag-shoutout po tayo dito lahat. Ayan, at sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout po sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan na nga mga idol, sobrang dami pa po talaga ng tubig na na-stock sa loob. At sana mga idol, maayos pa natin ito. So ayan, kung napapansin nyo mga lods, una tinatanggal natin yung mga flex. So ang gagawin po natin mga idol para maayos ang mga nabagong basang cellphone. At ayan, kung napapansin nyo, meron na pong kalawang ang pinaka mga pyesa niya sa ilalim. So kapag pinaabot nyo pa po ito ng isang araw ay wala na ito mga idol. Ayan, sana maagapan pa natin. So kung napapansin nyo, marami pa talagang tubig. So ang pangalawa mga idol, baklasin natin yung ilalim at i-cleaning natin lahat ng parts sa loob. So yun, ganun po yan mga idol. Tips ko, kapag meron po kayong nabasang cellphone, dapat pa-cleaning nyo kaagad or ipaayos mga idol. Dahil kapag hindi nyo po yan ipa-cleaning, mamaya malalaman nyo po kung ano ang mangyayari. So ayan, tanggalin natin yung flex, charging board. So ayan. So ito po yung tinatawag na charging board. So madalas po mga idol, dyan po pumapasok ang tubig. Ayan, kung napapansin nyo po. So naligo daw ito sa timba mga idol, ang sabi po pala ng may-ari. So ang model pala nito mga lods ay Redmi ten. Ayan, baklasin po natin ang battery kasi madalas mga idol meron pong tubig sa ilalim nito. Madalas napapasukan ang pinaka L C D niya mismo sa loob. Gusto niya maayos mga idol dahil marami po siyang files dito sa loob at sana daw maagapan. Kaya nung araw na dinala ito mga idol ay eight A M at nagpunta po ako sa supplier at hapon ko na po ito naayos one P M. Ayan mga idol, so natanggal na po natin ang battery. Sana maagapan pa natin mga lods at iangat po natin itong plastic na to kasi madalas mga idol kapag nabasa po ang cellphone, ayan, yung dinadaanan ng flex ng L C D ay diyan po dumadaan ang mga tubig papunta sa ilalim. Kaya madalas mga idol, magulat ka na lang kapag i-on mo, nagba-vibrate na lang, nagba-black screen, wala kang makikitang display dahil na po yun pumasok na ang tubig sa ilalim. Doon po magsimulang mag-short circuit. Next po natin gagawin mga idol, ayan, tanggalin muna natin yung camera bago nyo po initan ang board para hindi po lumabo ang pinaka-camera niya mismo. At ayan na nga mga idol, ito po yung ginagamit ko na panglinis ng cellphone mula noon hanggang ngayon.
Lacquer thinner po ang tawag niyan mga idol. Pwede rin yan pang baklas ng mga takip na matitigas. Ayan, pati L C D mga idol. Ayan, nagmaglagay po tayo sa lagayan natin mga lods. So konti lang po. So i-spray lang po natin mga idol para hindi po kumalat na, lalo na kung maglinis po kayo ng mga L C D or magtanggal kayo ng mga takip ay possible kapag nadamihan ay kumakalat po yan hanggang ilalim at magkaroon na po ng basa ang screen. At ayan na nga mga idol, so sprayhan po natin. So kailangan malinis nyo talaga ang board. Lahat po mga idol, yung tinanggal po natin ay linisan po natin, basahin natin ng lacquer thinner. At yung pinaka-glass ng camera mga lods, huwag nyo pong gamitan ng thinner kasi pwedeng lumabo yan. At ayan, so i-blower nyo lang mga lods. So ayan, doon po kanina ang tubig. So pagkatapos mga lods, dito tayo sa parts. So ilalim ng board o yung mga speaker, kailangan malinis yan mga lods. So ayan, so thinner po ang gamit natin mga lods. So kahit i-spray nyo po yan ng marami sa mga board mga idol, hindi po yan masisira. Huwag lang po sa L C D dahil pumapasok po yan sa ilalim at magkaroon na po ng dumi ang ilalim, magpuputi-puti na rin yan. Kaya tips ko mga lods, kung nabasa po ang inyong cellphone, maganda kung dalhin nyo agad sa pagawaan. Huwag nyo pong abutin ng mga ilang oras. So dapat mga idol, kababasa lang po. Huwag nyo pong hayaan na mat mapasok ka ng tubig ang ilalim dahil possible na may mangyari po talaga yan. So kagaya po nito mga idol, abangan nyo po ang dulo ng video kung paano ito nagkaroon ng iba pang problema. Ayan mga idol. So mas lumaki ang gastos pag matagalan talagang mabasa mga idol. So possible din mga idol kung matagalan ay hindi na rin nabubuhay. So ganun po yan kapag nababasa. At ayan mga idol, pati yung takip marami din pong basa. So i-blower po natin konti. So sa pag-blower po ng takip, lalo na kung plastic, huwag niyo pong lakasan ang init dahil mayuyupi-yupi po yan, magkukulubot-kulubot na yan. So ayan, so, blower mo lang po mga idol. So babaan niyo po yung hangin, init. At ayan mga idol, so kailangan matuyo po siya. So lahat po mga idol, kailangan malinis lahat kasi kung meron pa pong kunting tubig mga idol ay possible yan na mag-short din po yan, sa, lalo na sa board mga lods. So ayan, malinis na po ang board at i-tester na po natin. So kanina hindi ko na po siya tinester. Nung bago po tayo nagsimula gawin mga idol ay nung inon po natin ay wala pong power. So hindi ko na po siya chinarge dahil possible na mag-shortage po yan kapag sinasaksak pa sa charger. At ayan mga idol, kung napapansin nyo po, isa lang po ang pumapalo. So ibig sabihin, good na po ang motherboard. So possible na mabuhay ito mga lods. Ayan, i-testing na po natin mga lods. So ang battery mga idol kapag nababasa ay hindi po yan nasisira basta hindi lumulubo. Ayan, so i-testing na po natin. Ang sabi po pala nito mga idol, nung nabasa ito ay may laman ang battery. So nung inuna po niya at unti-unti po daw nag-black screen. So namatay na po siya mga idol, biglang namatay. So ganun po yan mga lods, kapag nabasa talaga ay biglang mamatay or biglang mag-black screen. At ayan mga idol, subukan natin i-charge. At ayan, lumabas po ang Poco logo. So ibig sabihin mga idol na ayos na po natin. So ganun lang mga lods. So tips natin kapag nababasa, buksan nyo kaagad. Huwag nyo po paabutin ng araw, buwan, or linggo, or oras. So dapat mga lods, so nabuksan kaagad para maagapan pa lahat. So meron pa po itong ibang issue mga lods. So abangan nyo po mamaya.
So para makaiwas talaga kayo mga lods. So ayan, linisan natin yung baba kasi isa din yan sa dahilan kung bakit nababasa ang ilalim or humihina ang speaker dahil marami pong na nakasala na mga dumi. At ayan mga lods, so linisan lang natin ang camera. Wag na po natin initan mga lods kasi possible yan na lalabo ang camera. So ayan, balik natin lahat. At ayan, testing po natin mamaya mga lods kung gagana pa ba ang touchscreen nito. Dahil nabasa po mga lods, so possible kapag nababasa ay magkakaroon po ng problema sa screen. So ayan, gamit po tayo ng cotton bud. So panglinis po yan ng lens ng camera or camera glass. So ayan, pati yung housing mga lods. Oh. So nagsimula na siyang mamuti-muti. So ayan, mag-asin-asin po yan mga lods, yung mga tubig na na-stuck sa ilalim, kaya madalas doon po magsimulang mag-shortage ang unit. So ayan, balik natin yung fingerprint. So ayan, pati mga screw mga lods. So i-on po natin mamaya sabay-sabay kung nag-normal na ba ito at mayroon ba bang ibang issue. Abangan nyo po ang full video repair. Ayan, so ibalik natin yung takip mga lods. Sa mga nababasang cellphone mga lods, kapag namatay talaga ay kailangan nyo po yan buksan. Huwag nyo pong hayaan na, lalo na kung ilagay pa sa bigas kasi possible yan, hindi po nakakagamot ang bigas o nakakagaling ng cellphone dahil napasukan po ng tubig sa ilalim. Ayun mga idol, i-on na po natin. So pag na-stuck po ang tubig sa ilalim ay matik yan, madadamage ang cellphone. So ayan,
Nagbukas na mga lods at check po natin ang mga function kung nagta-touch ba siya at ano ang posible na sira. Ayan mga lods. So nagta-touch po siya one hundred percent pero ito po ang naging main issue niyang isa pa. Ayan. Ayan, pumapasok na po ang tubig sa ilalim. Pero dapat mga lods, oras pa lang ay dalhin nyo na agad sa pagawaan para maayos. So ito mga idol, hindi ko na po nilinis ang ilalim nito dahil nagta-touch naman, at kapag tubig po ang nakakabasa ay pwede po yan matuyo. At masyadong sensitive na po kapag gawin na pa natin yan, pwedeng matuluyan ang display. So wala naman pong budget ang may-ari nito mga idol, kaya hindi na lang po niya pinabaklas ang ilalim kasi iba po ang singilan sa paggawa ng L C D mga idol kasi pwede po yan bumigay at fifty fifty ang gawaan niyan. So ayan, normal naman po lahat mga idol, pati yung volume, charging normal, walang problema. Kanina patay po ito, hindi nagcha-charge, so nabuhay po natin sa paglinis. At ayan mga idol, patapos na po tayo at sana nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng mga nababasang cellphone at sana suportaan nyo po ang aking channel. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating video. Maraming salamat po. See you on my next video mga idol. At ayan mga idol, normal lang talaga ang touch at ang pinaka-issue talaga niya ay yung meron na pong bakat sa ilalim at matutuyo din naman yan katagalan.